Gago si Warlito. Alas 6 pa lang ng umaga nagtatrabaho na. Warlito!
Uy, Joseph!
Anong ginagawa mo?
Nagbabiring ako dito, Joseph. Ano, wifi ng kapitbahay dito.
Ah, nagkakabit ka ng wifi?
Oo, dito, ano, 0.5 grams. Ay, hindi pala. Ano, 37 square meters.
Ah, ayos ah. Alas 6 pa lang, ang tiyaga mo.
Sideline, sideline.
Mamayang alas 8 may trabaho ka pa.
Meron.
Di ba? Sabi na eh.
Oo, meron.
Sipag mo talaga. Nakilala ko to talaga. Sobrang sipag na tao. Sige na, pre, dito muna ako.
Ay, thank you.
Sino to? Si Warlito na naman. Tanghaling tapat, ang init, nag-ayos ng bubong. Uy!
Ay, Joseph!
Puta, Warlito!
Nandito ka!
Nag-ayos ka bubong?
Oo, Joseph, ano, sideline?
Puta! Ang init! Ang araw!
Kailangan eh, tapos na ako sa kabila. Kailangan dito, meron tayong panghanap buhay araw-araw.
Kaya ma-heat stroke ka!
Hindi!
Kakatapos magtrabaho doon kaninang umaga!
Kailangan dito kasi madami ditong rugby. Ay, tatapal sa mga butas.
Ay, tatapal!
Mm.
Rugby!
Kaya nga, Joseph, kailangan ko kasing mabuhay ng marangal para sa aking pamilya.
Ayos yan, marangal!
Thank you, Joseph.
Rugby! Solvent ang ilalagay dyan!
Ay! Solvent ba?
Oo!
Ay!
Ano?
Madam, mali yung ano natin ditong rugby.
Sige na!
Solvent ang inyong bilhin.
Ano ba, magpahinga ka naman.
Ah, sige, Joseph.
Kanina umaga nagtrabaho ka na, ngayon nagtrabaho ka ulit.
Ay, sorry.
Bigyan mo ng ano, oras sa pahinga yung ano mo, katawan mo.
Pahinga ako mamaya, Joseph.
Sige.
Madam, ano, Solvent.
Warlito na naman? Warlito!
Dito. Uy, Joseph! Diyan ka pala.
Alas 6 na pasado, hapon na. Hindi ka nagpapahinga.
Saglit lang, Joseph. Kasi kailangan ko tong dito.
Puta. Umaga nag-ayos ng wifi. Tanghali nag-ayos ng bubong.
Kailangan.
Ngayong gabi, alas 6 ng hapon nagkarpintero ka?
Oo, Joseph, sorry. Kasi kailangan na ng ano, boss ko.
Kailangan boss, sino boss mo dyan?
Dito. Basta hindi mo kilala yun, Joseph.
Sino nagpapaayos niyan?
Secret ko na yun, Joseph. Meron nga dyan sa akin.
Bakit upuan na inaayos mo upuan, sira?
O kasi kailangan daw nila ng upuan dito, Joseph eh. Wala.
Ikaw, baka ikaw lang uupo dyan.
Uy, hindi ako, Joseph. Grabe ka naman sa akin.
Puta,
Ganyan yung ano eh, pananaw nyo sa tao eh.
kakaiba ng galawan mo ha.
Hindi, Joseph. Nagtatrabaho ako ng marangal dito tapos ganyan yung sinasabi nyo sa akin.
Sige, sige, sige.
Huwag na lang to gawin.
Uy, ba, hindi ako boss mo dyan, oy. Eh, wag mo gawin.
Ay, hindi. Gagawin ko to kasi kailangan ko ng pera, Joseph, ha?
Sige na, dito muna ako.
Ito, walong pako.
Warlito?
Joseph!
Alauna na madaling araw, ba't nandito ka sa kalsada?
Dito ka na naman, Joseph, ah.
Bakit ka nandito?
Nangingialam ka na naman ng buhay ko. Nagantay ako ng booking dito.
Booking! Nakapagtaka ka na, ang dami mong trabaho ha. Kaninang umaga, nag-ayos ka ng wifi. Nag-ayos ka ng bubong ng tanghaling tapat na tirik yung araw. Nung alas 6 ng hapon, nag-ayos ka karpintero. Ngayon, madaling araw, anong trabaho mo?
Booking!
Booking?
Ayan, ganyan tayo, Joseph. Pag may trabaho ang tao, papakialaman nyo. Pag tamad ako, pakialam. Anong gagawin ko, Joseph? Sige, explain mo lahat.
Nakakapagtaka lang. Grabe yung ano mo eh. Sipag mo eh.
Yung utak nyo eh. Iba na yung dumadaan dyan eh.
Wala kang anak pero yung sipag mo parang 10 yung anak mo kung kumayod ka.
Hindi kayo eh. Hindi kayo yung nasa kalagayan ko, Joseph. Ako kasi marangal yung trabaho ko. Maayos. Gusto kong mabuhay yung pamilya kong maganda.
Oo, di okay.
Kasi kayo, tamad kayo, Joseph.
Di ako tamad. Di lang ako tinanggap sa trabaho.
Eh, ang dami mong sinasabi, Joseph. Dito na ako.
Alis ka na?
Alis na kami ng ano ko.
Nang?
Ng angkas ko dyan. Sa Quiapo pa to, Joseph.
Angkas mo! Wala kang angkas!
Meron, Joseph. Ayan o, sa Quiapo pa yan pupunta, Joseph.
Wala kang angkas na!
Meron, Joseph.
Gumagalaw na yung leg mo! Matulog ka na! Pagod ka na oh! Puta, gumagalaw. Sabi ko sa'yo, ba't ganun yun? Siguro, ay puta. Alam ko na! Puta, naag-adik siguro. Kaya siguro ang daming trabaho, batak! Kaya naman pala ang dami mong trabaho, batak ka pala.